Okay. June Mar, another season, another PBA season for you. Golden year. Anong mga expectations mo ngayong 50th season ng liga?
Expectation, magiging mahigpit yung competition ngayon kasi yung ibang teams nagpapalasa doon. So, nagpapalasa sila. So, yun, magiging maganda yung magiging laban sa season na to.
And syempre, galing kang Gilas, nagpahinga ka ng konti.
Yes. Yes.
Ano ba yung pahinga para kay June Mar?
Pahinga, tambay sa bundok, ligo dagat, yun lang naman yung pahinga, yun yung nagpaparelax sa akin. Then, siyempre, spend time sa pamilya ko, tambay sa sementeryo, so yun.
Heading to this 50th season, meron ka na bang, ang dami mo nang nagagawa sa PBA, ilang beses ka na nag-MVP, meron ka bang idadagdag pa sa mga skills mo?
Oh, marami, marami. Ito, tinatalo ko to sa shooting eh.
<laughs>
So, ayun, kung ano yung pwede, so, kung ano yung pwede kong itulong sa team, gagawin.
Dami yan. Sky's the limit. And etong ano, syempre, etong PBA season natin ngayon, ano, ang bilis parang biglang ano eh, magde-defend uli kayo ng All Filipino.
Oh. Oo eh.
Oo, parang sa ikaw ba, syempre, ang dami mong duties sa basketball player, wala bang fatigue na nararamdaman?
Siyempre, ano rin, siyempre, may ano din, may fatigue din. Pero, ito yung ano eh, ito yung pinapangarap, ito yung pinipray ko before. So, diba? Tapos ngayon, nandito na ako. So, diba, wala akong reason para mag-complain. So, masaya ako din kasi, ginagawa, tinatrabaho ko yung ano, alam mo yung napapagod ka sa trabahong gusto mo. So, yun yung ano.
June Mar, na-guest namin si Arwind noong nakaraan sa program namin.
Yes. Yes.
Sabi niya, ikaw daw yung best friend niya sa PBA. Ikaw, sino ba best friend mo sa PBA?
Oh. Oh, si Arwind, close naman ako sa mga teammates ko, lahat ng mga teammates ko sa San Miguel, close ako, wala akong pinipili kahit mga boy boys na ano. Kasi kailangan mo mahalin yung mga katrabaho mo, so, yun.
June Mar, sabi niya pa na yung Death 5 ng SMB, kaya yung kahit anong GOAT 5 ng liga. Ano masasabi mo doon na para kay Arwind, kayo yung, siyempre, may miracle kayo, sobrang lakas ng naabot nyo.
Yeah, totoo, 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 totoo. And lalaban kami kahit sino yung lalabanan namin. So, yeah.
Thank you.